Hi guys! So nandito ngayon si Tatay Gimmy sa Barangay Hogaban sa parisan nila ate. Kung sa Maynila po meron tayong Pasay Diwata Pares Overload. So ngayon meron naman po dito sa Carigara Leyte sa Barangay Hogaban. So may pares tayo dito na Pares Overload. So kung nalalayuan kayo pumunta sa Maynila sa kay Madam Diwata, pumunta kayo dito sa Barangay Hogaban. At dito po meron naman tayong tinatawag na Pares Overload. So dito kami ngayon kumain. Kaya sana sa mga nakapanood ng video ito, huwag na kayong mahiya pumunta dito at talagang bukas po ito twenty-four hours. Yan, napakasarap po yung kanilang Pares Overload. Parang kagaya rin po sa Maynila, doon sa Diwata Pares Overload. So maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga nakapanood nito. At sana huwag po kayong mag-skip sa mga ads. Patuloy lang po ninyong suportahan yung vlog ni Tatay Gimmy. At para makatulong tayo sa mga nagme-message sa atin. So maraming maraming salamat po. Bye-bye!